Naglisawan ng mga chikiting sa kalyeng ito sa Malabon. Dahil Christmas, join forces ang mga residente sa pamamasko. Sa isang planta kasi roon, may bigayan ng forty pesos. Kaya ang mga tinaguan ng ninong at ninang doon na pumila.
Mga ninong, magsilabas kayo nang, oh, baka naman.
May Pinoy Spider-Man din na delivery rider pala.
Ang mission ko po talaga, kaya nagganto ako, magpasaya.
Sana all po ay merry ang Christmas!
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.